Magandang gabi, mga bossing, mga master. Nandito na naman tayo sa pantalan para mangawil ng samaral o kaya bayang. Kanin pa rin yung pain natin. Kagabi, dalawang beses nakawala yung samaral. Hindi kami nakahuli. Sana ngayong gabi makahuli na. Yan yung ano namin, kawil. Nakalagay siya sa antenna. Doon na yung mga kasama ko. Dalawa sila doon. Tapos doon sa kabila, meron din. O, ayan. So, ako dito lang ako sa baba mag-isa. So, ano, hintay-hintay na lang. Abang-abang na lang kung ano man ang mahuli natin. Idol! <laughs> Woohoo! Ati nakaway, Popoy. Popoy! Okay. Wayruun isab kaywa-kaywa sin Popoy. Bong na mga boss, ah. Diyan na naman, oh. Oh, hindi tinamaan? Pambihira. Huh! Siguro, ha? Ano ba yan? Sige, sige. Painan mo ulit. Painan mo. Sige, painan mo. Bilis. Oh, yung kay pulis, hindi man lang ginagalaw yung nylon. Pareho lang tayo. Parang gabi ngayon ni Popoy, ah. Siya nang nakahuli, siya pa rin yung kinakainan palagi. Sige, bato mo. Oh, yun. Uwi na kami, mga boss. Isa lang nahuli namin. Wala nang ano, magkagat sa kawil namin. Ano, pauwi na kami, mga boss, ah. No? Nag-iisa lang yung nahuli. Samaral. Pwede na. Ayan, mga kasama namin, tapos na rin magligpit ng kanilang mga gamit. Kami na lang. Sa kanya, hihilain pa lang. Maraming salamat, mga boss, ha. Hanggang sa susunod. Bye-bye.